Hello! Pumunta po tayo sa palengke ngayon kasi magagawa tayo ng puto cheese. Ay. Guys, andito na tayo sa Genstar. Ayan, dito yung Genstar. Dito kami namamalengke.
Dito nga sa part na to ako banda bumibili ng itlog at dito nga tayo titingin kung mahal ba o mura yung itlog na puti ngayon. Dito na lamang tayo sa medium kaya kukuha na nga ako ng 10 pieces.
Kuya, ito. Medium 10.
At pagkatapos ko nga bumili ng itlog ay dito naman tayo didiretso sa aking suki at dito nga ako madalas bumibili ng aking mga sangkap sa aking paggagawa ng puto cheese. Kumuha na nga ako ng asukal na puti, tapos etong calumet, tapos etong cheese, tsaka yung evaporada. Noong nakumpleto na nga ay pinakompute ko na at eto nga binayaran ko na at tapos na nga tayong mamalengke.
Ayun, tapos na tayong mamalengke. Ngayon, saglit lang talaga. Sakay na ulit tayo ng tricycle pa uwi. Saan po?
Pagkadating ko nga ng bahay ay agad na nga nating inumpisahan ang ating paggagawa ng puto. Ay ito nga, meron na nga akong 1 kilong APF dito. Ilalagay natin dito sa lagayan. Sunod nating ilalagay yung 3 asukal na puti na tag 1/4. Tapos ito yung susunod, yung isang pack ng calumet. At pagkatapos nga ay hahalu-haluin naman natin at itabi muna natin dahil ang susunod nating pagsasama-samahin ay yung mga liquid naman. Yung kalahating buttercup ay tutunawin natin sa kalan. Ito na nga siya, ilalagay na nga natin dito sa palanggana. Pagkatapos naman ay ilalagay na natin yung ating itlog na binili natin kanina sa palengke. 4 pieces nga pala yung nilalagay ko, pero pwede mo naman dagdagan, pwede rin naman 5 pieces kung small lang yung itlog na gagamitin mo. Pagkatapos nga natin ilagay yung evaporada ay maglalagay din tayo ng 3 baso ng tubig. Hahalu-haluin lang natin, tapos ay pagsasamahin na natin yung liquid doon sa tinabi natin kanina. Habang nagvo-voice over nga ako ay nag-uusap nga yung magdaddy, kaya naman ang ingay ng background ko. Pagpasensyahan nyo na nga po mga mamshis. Huhugasan ko nga po muna tong aking steamer at medyo natambak nga po at matagal ko na nga hindi nagamit dahil sobrang tagal na nga po ng huling may umorder ng puto. Lalagyan ko na nga ng tubig, hindi ko nga dadamihan, tapos nga ay isasalang ko na nga doon sa kalan.
Isang tip nga po pala sa pagluluto nga po ng puto ay mahalaga po na yung takip po ng ating steamer ay lalagyan po natin ng tela. Para nga po sipsipin ng tela yung singaw po at hindi po tumulo doon sa puto yung tubig. At andito na nga po tayo at magagayat na nga po tayo nitong keso. Sa isang kilong APF nga po ay nakakagamit din po ako ng isang buong keso. Pero depende naman sa'yo kung gusto mo ay mas malalaking gayat ay pwedeng pwede naman yun. Niready ko na nga itong molding cups at saka itong mantika. Another tip na naman po mga momshies, kapag po naglagay kayo ng mantika ay dito lang po sa may ilalim nyo lalagyan. Huwag nyo pong lalagyan yung mga gilid. Less tipid na nga po sa mantika at saka mas maganda po yung alsa niya kapag po doon lang po siya sa ilalim magkakaroon ng mantika. Pero promise mga momshies, hindi yan didikit sa gilid. Pagkatapos ko ngang lagyan ng mantika yung mga molding cups ay mag-start na nga akong maglagay noong butter dito sa mga cups. Huwag po natin pupunuin yung paglalagay ng butter sa molding cups mga momshies, mga kalahati lang po dahil nga po aalsa pa po yan. Eto na, ready na siya. Pwede nating isalang sa steamer. Bago po natin ilagay yung puto doon po sa steamer, dapat po ay kumukulo na po mabuti yung ating tubig. Pangatlong tip ko na po yan mga momshies. At pagkatapos mo ang ilagay, ay hihinaan mo naman yung apoy sa medium heat. After 5 to 8 minutes nga ay ayan na nga, luto na ang ating puto. Kalahati lang yung nilagay natin, pero nga tingnan nyo nga, umalsa nga siya kaya napuno niya yung isang molding cup. Saktong-sakto nga lang yung luto niya, hindi nga siya hilaw. Minsan kasi may time na yung gitna nga ay malata pa. Maraming beses na kasing nangyayari sa akin yon, na hilaw pa nga yung gitna, kaya nga ang ginagawa ko, pagkapatay ko nga nung kalan ay hindi ko na nga muna hinahango at hinahayaan ko muna siya ng mga 2 to 3 minutes. Yun yung another tip na naman para nga mas maganda yung luto ng iyong puto. At syempre, andito na tayo sa exciting part. Ito na yung tikiman time. Hinango ko na nga isa-isa at dito ko na nga pinapalamig sa isang lagayan. Nakakatatlong sala nga ako doon sa steamer. At yung isang kilong puto nga ay nakakagawa nga ako ng 100 pieces. Pinagbebenta ko nga to at marami din namang mga umu-order at yung 100 pieces na puto nga ay pinagbebenta ko nga sa halagang 600 pesos isang bilao. Kaya sa mga gustong magtinda ng puto ay itry nyo na din ito at kahit nga nasa bahay ka ay pwede ka na bang kumita dito. Ay o siya mga mamshies, hanggang dito na lamang po ang ating mini vlog for today. Marami pong salamat sa inyong panonood. Bye-bye!